Tatay Romy, ako si Daddy Frankie para magkaibigan tayo.
Oo.
Ha? Ingat ka parati.
Oo, sige, Tum
O, ito, dagdagan pa natin kasi magkaibigan tayo eh.
tama, tama na.
Ha?
Tama, sobra.
Bakit po?
Eh, tama na, sobra na eh.
Hindi po. Ito, bigay ko sa'yo kasi magkaibigan na tayo. Naingatan mo naman yung pera. Malakas pa yung mata mo? Ah, malakas pa pala eh. Dagdagan natin tayo.
Tama, tama na.
Hindi, sige lang tayo. Para may pambili kang pagkain.
Hindi, hindi, tama na rin.
Hindi, marami din akong pera tayo.
Hindi na, hindi na.
Hindi, tanggapin mo to tayo. Sige na tayo, pagbigyan mo na ako.
Hindi, hindi na, tama na.
Minsan lang tayo magkita tayo.
Oo nga, sige, salamat na rin.
Bakit po?
Parin na lang.
Marami na yan?
Oo.
Hindi, sige tayo, isa na lang.
Hindi, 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 salamat na.
Para makatulong ako sa'yo.
Hindi na, ayos na lang, ano?
Tingnan mo tayo, madami akong pera, oh. Oh, ang dami.
Oo nga, hindi, hindi na.
Para hati tayo. Oh?
Sige, salamat.
Okay lang tayo, sige lang. Tanggapin mo yan. Para sa'yo yan. Rab, Rab, teka. Ay, Kuya Rizky, teka. Tignan mo si Lolo. Saan papunta yan? Bakit may, ano yan, sagwan?
Sako. Sako yung dala niya.
Oh, teka, kausapin natin si Lolo. Lo! Pwede magtanong, Lo? Saan po ipapunta?
Hindi, Grand Meadow.
Po?
Grand Meadow.
Ano po?
Galing sa ako sa Grand Meadow.
Hindi, ito, saan papunta? Naliligaw po kami.
Ah, puntang Lemerian.
Lemery?
Oo.
Ah, pabalik kasi kami ng Maynila. Sana magandang daan.
Diyan sa puntang Lemery yan.
Itong Lemery na to, dire-diretso lang to.
Diretso.
Eh kayo naman po, saan papunta?
Hindi na lang sa sa aking bahay din eh, may tapat ng Rivera.
Po?
Tapat ng Rivera.
Ano yung dala nyo?
Wala rin mga kahoy na konti.
Ah, nangangahoy?
Oo.
Ano pangalan nyo po?
Romy.
Tatay Romy.
Oo.
Ilan taon po kayo?
seventy-five na.
seventy-five na, eh ba't nangangahoy pa?
Eh, gusto ko eh, ah, pag mahirap pag wala na sa bahay.
Mahirap pag nasa bahay.
Nasa bahay, pag kayo nakakagawa ng konti-konti.
Oh, may mga anak po ba kayo?
Oo.
Ilan?
Dalawa.
Asawa po?
Hindi, wala pa.
Pero may anak?
Wala pa rin.
Wala kayong anak?
Wala.
Walang asawa?
Wala.
Ay binata.
Binata.
Sino kasama mo sa bahay?
Hindi, ah, mga pamangkin.
Ah, pamangkin.
Mga apo.
Apo, paano ka nagkaapo eh?
Oo.
Wala ka namang anak. Asawa?
Hindi, yung aking mga pamangkin.
Ang mga pamangkin. Oh. Kahoy ang dala nyo, kalakal?
Kahoy.
Kahoy. Para saan po yan?
Hindi, sa mahal nga ng gas.
Mahal ang gas.
Hindi, sa kuwan, sa apo, sa kahoy.
Sa kaya kahoy ang gamit.
Oo.
Kala ko mga plastic.
Hindi. <laughs> Hindi.
Ah, hindi. Oh, anong hanap buhay nyo po?
Hindi, nagtatayo.
Ano po?
Tatanong lang ang mga kalabasa.
Ay, nagtatanim ka ng kalabasa. Hmm. Tay, may sasabihin sana ako sa'yo eh. Baka may pera ka dyan kahit twenty pesos.
Nako, eh, wala akong pera.
Wala kang pera?
Wala.
Bakit wala kang pera? Kahit twenty lang po.
Wala. Ako wala.
Wala talaga? Ay, baba mo yan tayo. Ikay bigyan ko ng pera kung wala kang pera. Ah, dito. Bakit wala kang pera? Akala ko may pera ka. Kahit twenty, wala.
Wala.
Bakit wala kang pera?
Eh, ubos na rin.
Bakit po naubos?
Hindi, ginagastos.
Ah, may magulang mo, nasaan na po?
Wala, di kayo patay na rin.
Patay na. Mga kapatid mo?
Eh, buhay pa naman.
Buhay pa naman. Ilan ba kayo magkakapatid, tay?
Kami ngayon dadalawa na, ang iba na patay na.
Namatay na. O, ba't di ka nag-asawa?
Ay, may asawa ko, eh, patay na rin ang aking asawa.
Namatay na yung asawa mo. Hindi kayo nagkaanak. Bakit?
Yun, may ampon.
Ah, ampon.
Wala.
Oo. Napansin ko kasi naglalakad ka dyan. Kala ko nangangalakal.
Hindi, yan, ako na nga ako eh.
Nangahoy.
Oo.
Ay, ba't ang dami mo itak? Oo nga, kahoy.
Uh,
Wala ka talagang pera, tay?
wala.
Kahit twenty lang?
Walang twenty.
Ay, bigyan kita twenty. Para ipambili kang kape. Oo. Teka, saan na yung pera ko dito? Ah, ito. Tay, may tanong ako. Sabi mo ilang taon ka na?
seventy-five.
seventy-five. Eh, bakit gala-gala ka pa eh pag nasagi ka dyan? Highway pa naman to.
Hindi, eh, sa ko ni... Hindi mo na ako nananabihan.
Ah, malayo pa ba bahay mo?
Hindi na lang.
Malapit na lang. Araw-araw ka nangangahoy.
Oo.
Oo, ito, bigyan kita pambiling ano.
Okay.
Kape. Mahilig ka ba magkape? Magkano ba yung kape ngayon, tay?
Eh, twenty, mahigit.
twenty. O, so ilang kape kailangan mo?
Mga lima.
Lima. So, one hundred pesos lang yon. Oh.
Thank you.
<laughs> Tinapay. Siyempre, pag may kape, dapat may tinapay.
Kaya pa.
Mga magkano tinapay kailangan mo?
Mga fifty.
fifty. O, sandaan din. Okay na yan, tay? Ano ulam mo mamayang gabi?
Thank you, salamat.
Ha? Ha?
Ang ulam ko'y tulingan.
Tulingan. Meron na.
Meron.
Saan galing?
Binili sa Bawang.
Uh, sinong nagbigay?
Hindi, wala yung mga Ano rin?
Bigas, may bigas ka?
Meron.
Meron? May bigas ako niyan, baka gusto mo.
Hindi, meron.
Ayaw mo bigas?
Meron, meron ako.
Meron ka bigas. Okay na yan?
Okay na.
Dagdagan natin. Oh, three hundred pa.
Eh, parang ako ng Moscow eh, Bram.
Ha?
Parang ako ng Moscow.
Para namasko? Bakit? Namamasko ka rin ba?
Hindi naman eh.
Ah.
Dapat dahan tayo.
Hindi, sabi mo para ka na namasko. Dagdagan natin, another three hundred. Ha?
Tama na naman.
Hindi, okay lang to. Bigay ko to sa'yo, tay.
Ayos lang, ayos na.
Hindi, para marami kang ano. Sige, tanggapin mo. Oh. Para may pambili kang ano. Bukas, ulam, kape. Kung ano yung gusto mong bilhin. Di ba? Ano pangalan ulit ni tatay?
Romy.
Tatay Romy.
Oo.
Ako si Daddy Frankie para magkaibigan tayo. Ha? Ingat ka parati.
Oo, sige, sige.
O, ito, dagdagan pa natin kasi magkaibigan tayo eh.
Tum- Tama, tama na.
Ha?
Tama, sobra.
Bakit po?
Eh, tama na, sobra na eh.
Hindi po. Ito, bigay ko sa'yo kasi magkaibigan na tayo. Maliit na bagay ito tayo, tanggapin mo. Oo.
Hindi na.
Huwag kang matakot tayo, okay lang yan. Grasya yan tayo, sige lang.
Sige.
Para marami kang pambili. Oh, four hundred pala. Oo, madami. Happy ka tay? Naingatan mo naman yung pera. Malakas pa yung mata mo? Ah, malakas pa pala. Dagdagan natin tay.
Tama, tama.
Hindi, sige lang tay. Para may pambili kang pagkain.
Hindi, hindi na, tama na rin.
Hindi, marami din akong pera tayo.
Hindi na, hindi na.
Hindi, tanggapin mo to tay.
Hindi na. Ayos na rin.
Ha?
Ayos na rin.
Okay na yan sa'yo?
Okay na rin.
Sigurado ka?
Oo.
Isa na lang tayo, sige na.
Sige, ayos na lang. Ayos na.
Sige na tayo, pagbigyan mo na ako.
Hindi, hindi na, tama na.
Minsan lang tayo magkita tay.
Oo nga, sige, salamat na rin.
Bakit po?
Parin na lang.
Marami na yan?
Oo.
Hindi, sige tayo, isa na lang.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, salamat na.
Para makatulong ako sa'yo.
Hindi na, ayos na lang, ano?
Tingnan mo tayo, madami akong pera, oh. Oh, ang dami.
Oo nga,
Para hati tayo.
hindi na.
Oh?
Sige, salamat.
Okay lang tayo, sige lang. Tanggapin mo yan. Para sa'yo yan.
Nakakahiya naman.
Ha? Hindi po. Bigay ko talaga sa'yo, tay. Basta ingatan mo lang.
Oo.
Oh, ingatan mo rin yung sarili mo, ano? Salud, saludo kasi ako sa mga tatay na kahit na seventy-five years old na, talagang naghahanap buhay, nagtatrabaho pa.
Sige, thank you.
Di ba?
O siya, yari tatanggapin ko.
Opo, tanggapin mo tayo. Para sa'yo talaga yan na tayo kaloob ng Panginoon yan. Ingat ka po tayo, ha? Love you po.
I love you rin.
Okay, God bless.
Okay, I love you.
Ay, dagdagan pa natin tayo.
Tama, tama.
Ha?
Sobra na naman.
Para may karga ka rin dyan sa kabila.
<laughs> Ayos na, ayos na.
Ha? Ayos na.
Oo,
O, sige, ingatan mo pera mo. Oo. Naku, hindi na magkasya. No? Sige, siksik mo maigi tayo.
Ayun. Anong masasabi mo tayo? Nakatanggap ka ng blessing sa hapon na ito.
Eh, maraming salamat kay Lord.
Salamat kay Lord. Salamat sa Panginoon, no?
Panginoon.
No, sige tay, ingat ka po.
Sige, ingat.
Gabayan ka ng Panginoon, tay. Laban lang.
Oo. Thank you.
Sige po.
Sige.
Yan mga kababayan, si tatay, oh. Naawa lang ako mga kababayan kasi mainit yung panahon pero tingnan nyo yung ano, buhat-buhat niya. Nangahoy daw siya kaya binigyan ko lang ng kaunting uh, pambiling tinapay. Pero alam ko napakaliit na bagay yung binigay ko mga kababayan pero wala nang mapaglagyan yung kanyang kasiyahan at pasasalamat sa atin. Nakaka-proud ka tatay, ingat ka parati. God bless. Sana magkita pa tayo muli. Sana mag-cross pa yung daan natin. Maraming maraming salamat mga kababayan.